Mga kabombo, tayo pinagpapatuloy dito sa ating palatuntunan at tulad po na nabanggit nga po natin kanina, makiki-update tayo, no, sa pamunuan ng N I A MARIIS o itong National Irrigation Administration uh, Magat River Integrated Irrigation System na nakabase nga po, no, sa may uh, Magat Ramon, Isabela. Kasama po natin si Engineer Gileu Michael Dimoloy, ang uh, Department, Man- uh, Department Manager ng N I A MARIIS. Magandang uh, umaga po, Engineer, at welcome ho dito sa Bombo Radyo Tuguegarao. Uh, si Bombo Marvin po ito.
Uh, magandang umaga, Bombo Marvin, at sa mga tagapakinig po natin ng uh, Bombo Radyo Tuguegarao.
Yes po, at uh, thank you so much po, Engineer, no, sa pagpapaunlak dito sa panayam po na ito. So, yan, makikumusta nga po kami kung uh, kumusta, sir, ano, ang uh, monitoring po natin sa uh, sitwasyon sa Magat uh, Reservoir at uh, kahapon po ay uh, yun nga po, no, uh, nag uh, tuloy-tuloy yung pag-re-release uh, po natin, no, ng uh, tubig dahil sa pag-ulan. Ano na po ang latest so dito, uh, sir?
So as of uh, eleven A M po ngayon, ang ating elevation ay nasa one eighty-six point one four. So nakita natin na bumababa yung ating uh, elevation dahil nga nag uh, uh, pakawala tayo ng tubig, uh, preemptive release para po mapababa natin yung uh, elevation natin. So as of uh, uh, kaninang alas nuwebe, yung dating uh, tatlong meter, dalawang gate ang open at uh, three meters ay isinara na po natin yung isang uh, gate. So isa na lang po yung ating nakabukas ngayon at two meters. So uh, kasalukuyan po na talaga uh, minemaintain pa rin natin or mas malaki pa rin yung uh, uh, pinapakawalan natin or rene-release natin to anticipate po yung mga pag-ulan na darating. So pini-, eh, binababa natin yung uh, elevation natin para mas uh, marami, mas marami yung volume na ma-accommodate ng ating uh, dam in, uh, in times na uh, magpatuloy yung mga pag-ulan dito sa ating watershed.
So yung isang uh, spillway gate po yan na yan na nakabukas with the two meters, tama po ba? Uh, uh, meter ng uh, tubig na nire-release po natin. Uh, gaano po kadami po yan, uh, sir?
So yung ating uh, two meters ngayon ay uh, ang, uh, kan-, ang volume na pinapakawalan nito is uh, three hundred eighty-five uh, cubic meters. Aside yung, uh, aside from yung uh, ginagamit din sa ating uh, uh, irigasyon at saka sa uh, I D R ay yung uh, power generation natin. Kasi kung maalala nyo, last uh, nung mga nag-umpisa yung mga pag-ulan, uh, pinahintulutan na rin natin yung ating uh, uh, partner, yung SNAP, to utilize, maxi-, yung maximize yung kanilang utilization para nga mabawasan yung uh, tubig sa ating dam. But uh, nakikita natin na through the days ay uh, mas malaki pa rin yung ating inflow. So nag-decide po tayo noon na magbukas ng uh, gate last uh, August twenty-four at seven A M So nagbukas tayo ng isang gate and nakikita natin, uh, naobserbahan natin na uh, patuloy pa rin yung mga pag-ulan. So nag-, nagdagdag tayo ng uh, panibagong uh, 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 metro nung uh, alas tres ng uh, araw ding yon. And although nakita natin na ma, yung mga sumunod na araw is uh, umiinit, walang mga ulan, patuloy pa rin nating uh, binuksan yung ating, uh, nakabukas yung ating spillway. Kaya nga nasabi ko, gusto nating uh, ma-maintain o ibaba yung elevation to accommodate yung uh, uh, runoff na water kung uh, ito yung mga susunod na mga L P A wherein uh, ito nga nararanasan din natin. At uh, ayun nga, ang, ka, tinitingnan nating mabuti na magamit yung uh, pinaka uh, isang uh, purpose ng ating dam na which is uh, uh, ma-manage natin yung tubig, tubig na pumapasok sa ating uh, Magat Dam.
Yes, sir. So yung mga lumalabas po, yung pinapakawalan po natin na tubig po na yan, may uh, significant uh, impact po ba ito uh, sa sa ano po, sa mga ilog po natin sa Cagayan River and uh, at the same time sa uh, sa diyan, no, sa may uh, Magat River, uh, sir?
Yes, oh, halos po nung napansin naman natin na, na nung magmula tayo mag uh, mag-umpisa tayo magpakawala is halos walang uh, pagbabago or pagtaas ng ating uh, monitoring dyan sa may uh, Buntun Bridge. So nakita natin na talagang minimal din yung uh, epekto ng pinapakawalan natin. Although ngayon nakikita natin na uh, halos lahat ng uh, watershed natin, watershed ng uh, Cagayan River coming from the Sierra Madre and uh, dito sa Magat and other uh, tributaries ay nag-uulan. So expect din natin na medyo tataas yung ating uh, uh, tubig dito sa downstream. Particularly, minomonitor natin yung uh, uh, elevation natin dito sa ating uh, Buntun Bridge.
Mm. Ayan, at uh, ito po, no, maliban nga ho dyan sa tubig, no, na nanggagaling sa may Magat Dam, ilan po ba lahat, no, yung mga tributaries ho natin na kumukonekta, no, uh, dito sa Cagayan River, uh, Engineer?
Yes po, yung ating uh, Cagayan River, halos uh, twenty, twenty-two uh, tributaries po yung uh, lahat na kumokonekta dito. At uh, nakikita natin na uh, kung talagang sabay-sabay na mag-uulan sa mga watersheds nito ay talagang uh, uh, tataas yung level natin dito sa downstream, lalong-lalo na sa parte ng Cagayan.
Okay. Pero sa ngayon, uh, sa mga watershed areas, no, ng uh, Magat Reservoir, ano po, wala na po bang mga pag-ulan na namomonitor ho tayo, uh, Engineer?
Meron pa tayong mga nararanasan, lalong-lalo na po sa hapon. So yun nga ang tinitingnan natin at minamanage natin na uh, yung, uh, yung elevation natin or yung uh, maiipon sa ating uh, uh, dam is uh, hindi siya umabot ng uh, uh, yung kailangan na nating mag-spill ng uh, napakarami. So yun ang talagang binabantayan natin. Nung nakita natin na nasa pumalo na siya ng uh, one eighty-nine, yung ating elevation ay doon tayo nag-decide na magbawas para to accommodate nga, sabi ko, nung uh, uh, kung sakaling may mga uh, pag-ulan pa na mas malakas ay i-accommodate muna ng ating dam bago tayo mag-release.
Okay. Ayun, pero sa ngayon, yung mga sinusuplayan po pala natin no, ng mga sakahan, ano na po, nasa uh, nakapagtanim ho sila or ano na pong uh, stage na ho, no, yung mga sinusuplayan po natin uh, ng mga uh, sakahan, mga bukirin, uh, engineer?
Yes po, yung ating uh, uh, area ngayon na ninety-one thousand plus na uh, palayan ay napapa, napatubigan naman natin and uh, halos uh, nag-uumpisa ng mag-harvest at saka yung uh, terminal drainage na rin. So uh, nasa kwan na tayo sa anihan na season and uh, hopefully nga uh, maganda ang ani, maganda ang uh, hindi sila abutan ng mga tagbagyo at siyempre inaasahan din ng ating magsasaka na tataas din sana yung presyo ng uh, uh, palay ngayon at alam naman natin na uh, previous uh, months ay talagang napakababa. So yun din ang uh, uh, ina-expect natin ngayon na bada, uh, ma- marami yung uh, ani ngayon. So yun din sana ang uh, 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 pinagdarasal natin na tataas din yung uh, presyo ng uh, palay ngayon para naman uh, ma mas malaki yung kita ng ating mga farmers.
Okay, ayan. Anyway, at uh, sa iba pang update, no, uh, kumusta po pala, engineer, no, yung uh, retrofitting or yung, yeah, tama, yung pag uh, reha, yung rehabilitation uh, sa facility po natin, yung uh, yung dam, ano na pong update to dito? Kasi parang recently may mga uh, isinagawa na assessment or may mga pagpupulong na uh, ginawa, no, ang N I A at yung mga iba pang mga concerned agency about po dito. Ano na pong latest, uh, sir?
Yes po, yung uh, phase one po ng ating uh, retrofitting ay uh, natapos na. Ongoing po yung ating phase two and uh, hopefully uh, matapos before the year end at uh, talagang uh, makita naman natin na uh, nasa loob kasi yung ating uh, uh, inaayos ngayon at uh, pinapatibay at nakikita naman natin na uh, maganda yung resulta ng ating retrofitting and uh, on time naman uh, yung uh, uh, pagsasagawa ng ating uh, contractor doon and uh, hopefully matapos di uh, itong year uh, year end ad, uh, advance doon sa naka-schedule na matatapos sana ng Marso. Pero pinipilit natin na matapos before the year end para at least makita pa natin kung ano yung mga dapat nating uh, uh, gawing mga sections or iba, iba pang uh, gagaw, gagawin natin para mas mapatibay at mas mapakinabangan pa natin itong Magat Dam natin.
Uh, dun sa phase two, ano po yung mga particular works na mga ginagawa po dyan, uh, engineer?
Ang pinaka main na uh, kwan ng ating phase two is yung uh, shoring, yung uh, sa, sa may loob niya, yung ating uh, drainage uh, galleries doon na uh, dati talagang uh, exposed na rocks lang, exposed na yung uh, open channel ay uh, linagyan natin ng reinforcement at uh, binalot natin ng uh, semento para mas uh, maging matibay pa kung may mga uh, kalamidad like uh, yung mga lindol, at uh, nakikita naman natin na maganda at uh, yung resulta ng uh, pagpapagawa natin.
Nga kasi medyo nakakaedad na rin, ano po, <laughs> no, yung uh, Magat uh, Dam po na yan. So hanggang ano uh, anong ilang phase ho yan, uh, Engineer, at uh, hanggang kailan makukumpleto yung uh, uh, kabuuan no, na retrofitting po ng uh, uh, Magat Dam, uh, Engineer?
Actually, sa dam, dam per se natin ay uh, ito, phase two matatapos na po. At uh, yun po ang nakaprograma sa ating uh, dam structure. But yung sinasabi natin na ibang mga retrofitting like uh, yung mga embankment niya, lalagyan natin din ng mga uh, protection uh, para naman uh, mas patibay pa natin. So sa ating uh, dam structure mismo ay yung phase two po matatapos natin ng uh, ito, gaya ng target natin na sana matapos natin ng uh, December. At yung uh, mga tinitingnan natin pang uh, ibang parte uh, ng uh, dams, mga facilities niya, like uh, yung i-automate na natin yung uh, mag-synchronize na yung uh, opening natin ng dam at saka yung mga canals natin. Yun din ang tinitingnan natin para mas modernize at saka mas uh, maganda yung uh, management ng ating Magat Dam.
Ano na pong latest po pala, no, Engineer? Kasi di ba noon parang pinopropose yung uh, pagsasagawa ng uh, dredging para matanggal yung mga naka uh, mga, yung mga naipon na imbak na mga ano po diyan, mga debris uh, galing ho sa mga mountainous area, uh, mga lupa. Ano pong latest pala dito, uh, sir?
Actually po, na i-award na rin, na naumpisahan na ng uh, JICA yung uh, feasibility study. So ito yung holistic o yung comprehensive na pag-aaral, hindi lang dito sa may ating uh, uh, tribute, uh, ma- sa may dam uh, uh, area, but uh, ito yung holistic, halos uh, lahat ng uh, tributaries ay bibigyan ng pansin, bigyan ng pag-aaral ng JICA. So ongoing na po yung kontrata nila with uh, sa na nai-award sa kanila, at tayo naman dito sa N I A ay tumutulong para ma mai-implement nila yung pag uh, pagsasagawa ng uh, study kung ano yung nararapat na gawin natin dito sa uh, watershed at saka sa sedimentation ng ating Magat Dam. So for the information din ng uh, uh, lahat, uh, Bombo Marvin, uh, nakapa, nakapag-purchase na rin tayo ng ating uh, dredging machine sa Magat Dam, although andun na, pero hindi pa natin ma-operate at kailangan pa natin ng mga uh, trainings at saka yung mga pag- uh, pag-aaral kung paano i-operate ito. So meron na tayong nabiling uh, uh, dredging machine sa na binigay ng ating uh, Pangulo na uh, andun na sa ating uh, site, but uh, ongoing po yung uh, pag uh, pagsasalin ng uh, kaalaman tungkol dun sa pag-ooperate po ng ating dredging machine.
So yung balak ko talaga na uh, pag-dredge, no, sa sa uh, Magat Reservoir, talagang tuloy-tuloy yan after po na ma-process ho lahat, no, yung mga dapat na mga i-consider para maging smooth yung implementation, uh, engineer.
Yes po, yun po yung ating uh, dredging machine is uh, it uh, it will cater yung lang mga outskirts, yung mga dat, uh, mga uh, diver, uh, mga diversion channels natin wherein kaya nung ating uh, dredging machine. So yung sinasabi natin kasing study is uh, it will not only uh, dun sa pag-dredge natin, but it will also uh, cater yung uh, mitigation, kung paano mapre-prevent na rin yung uh, pag, uh, pagdagdag o pag-occur ng uh, additional na mga sedimentation sa ating dam. So talagang ito yung ginagawa ng uh, JICA ngayon is uh, yung holistic process wherein maraming mga aspeto ang involved, hindi lang yung dredging but also yung uh, paano natin i-maintain yung ating uh, watershed para mas uh, kokonti, kokonti yung uh, mga sediments na bababa so, doon sa ating mga uh, uh, kailugan at uh, ultimately bumabagsak dito sa ating uh, Magat Dam.
At uh, magkano po pala, no, engineer, yung mga allotted na fund uh, from feasibility study hanggang sa implementation mismo ng uh, proyekto, uh, sir?
Although uh, I think yung ating uh, feasibility study na grant ng uh, is a grant from uh, from uh, Japan government. So yun, doon doon natin malalaman kung na, uh, na-conduct yung feasibility study, doon natin malalaman kung magkano yung aabutin, magkano yung uh, may estimate na magiging cost po ng overall na uh, master plan for the uh, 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 prevention, uh, mitigation ng sedimentation ng ating uh, Magat River.
Sige po. Anyway, maraming salamat po, engineer. Paalala po natin, uh, baka may mga nais pa po tayo na i-remind or uh, nais na i-pakdaar niya kadagiti agdengdengeg kanya tayo tatangagundaway. Go ahead po, engineer.
Yes po, sa ating mga kababayan po, lalong-lalo na sa mga malapit sa ilog. Uh, although nakikita natin na hindi pa masyadong uh, mal- uh, lumalaki yung ating kailugan, so iwasan na natin na uh, pumunta sa mga, mga pampang, magpastol ng ating mga alaga at uh, yung, uh, yung kinagulahan natin na maligo, magpiknik sa mga uh, ilog natin. At alam natin na yung uh, weather natin ngayon ay andyan, pabugso-bugso yung ulan, di natin alam kung biglang uh, tataas yung ating uh, tubig sa ilog. At uh, siyempre, uh, yun ang iniwasan natin, mapalayo tayo sa anumang sakuna or disgrasya. And uh, palagi po tayong makinig sa mga impormasyon, gaya ng pakikinig po sa Bombo Radyo at may mga sa mga abiso po ng uh, aming opisina sa N I A Maris para po um, updated po tayo at uh, uh, yung impormasyon ay na dumarating ay tama at uh, talagang uh, uh, magagamit natin. At uh, yun lang po at maraming salamat po.
Maraming salamat po, sir, at uh, magandang uh, um, uh, tanghali. Mabuhay po kayo. God bless.
Maraming salamat po.